Hello mga kabuddy, kumusta kayo? Welcome back again to my channel. So sa video na to mga kabuddy ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-incubate ng Highbreed rice. So itong variety na to mga kabuddy na gagamitin natin ay ito ang SL8. So napakaganda nitong binhi na to mga kabuddy. Kung naalagaan lang ninyo ito ng maayos ay pwedeng pwede kayong umani nito ng 200 up to 300 kavans per hectare. So itong binhi na to mga kabuddy ay mahal kapag bibilhin natin. Pero ito ay binigay lang sa atin ng ating DA, gobyerno. So salamat nga pala sa ating gobyerno na sumuporta sa ating mga farmers na kahit ganito na hindi na kami bibili ng aming binhi. So salamat sa inyo. Patuloy niyo lang ang pagsuporta sa aming mga farmers. So ayan mga kabuddy, ito yung binigay nilang binhi, 15 nga pack. O ayun. Ang 15 nga pack na ganyan mga kabuddy ay kasya yan sa 3 ektarya. So sa isang ektarya mga kabuddy, 5 pack ay okay na yon. So first step mga kabuddy ay ibibilad natin ito. So tanong, bakit nga ba ibibilad ito mga kabuddy? Sa mga baguhan dyan, kung sa mga baguhan pa lang sa rice farm, itong Highbreed rice ay sa loob nito, sa isang pack nito, nag-contain ito ng mga medisina. Ang mga medisina upang hindi madaling mabulok yung binhi na nasa loob. Para mabilis yung incubation time mga kabuddy ay kinakailangan ito na ibilad ng konti. Mga isang oras lang, okay na yon. Para mawala yung mga chemicals na nasa palay. Para kapag hindi mo ito ibilad at i-ano mo lang doon sa tubig ay mataas ang chance na hindi ito ma-incubate kasi makapal yung kanyang medisina. So ayan, kung bagong open niyo lang yung Highbreed rice, ang amoy diyan ay napakabaho, parang medisina sa yung nabibili natin sa mga agrivet, ganun ang amoy. Kapag nabilad na yun mga kabuddy ay mawawala na yun at yun, maganda na, pwede na ninyong ihumol, ibabad sa tubig. So ayan mga kabuddy, no, timing, ang taas ng sikat ng araw, bilad lang natin yan mga isang oras. Konti lang, hindi nang isang araw, isang oras lang kasi ito ay ready na for ano. So gagamitin lang natin ito yung pang spread ng para evenly sila na makatikim ng sikat ng araw. So ayan mga kabuddy. So ganyan lang ang pag-ano mga kabuddy, no. Pagkatapos nyo itong bilad mga kabuddy, agad-agad nyo itong hugasan para mawala talaga yung kanyang ano bang tawag nito, yung medisina. So ayan, punuin nyo lang yung isang drum ng tubig at saka nyo hugasan yung binhi.
So ayan, so dapat mga kabady, maganda yung paghugas nyo. Kasi ito rin isa sa mga ano, para technique para madaling mag-incubate ng ano, binhi. Madali lang siyang gumrow. So yan mga kabady, gamitin niyo lang yung dalawang kamay nyo para haluin yung mga binhi. So kapag hinalo yan mga kabady, maamoy mo talaga yung kanyang ano, baho. So yung baho niya medyo asim. So hindi yun ang kanyang ano, hindi maamoy. So ayan. So pagkatapos yan mga kabady, i-transfer natin yan sa ano bang tawag dito, yung may blue drum. O pag natapos na yan, atin hugasan. So dito mga kabady ay hindi natin ito kaya kasi tayo lang iangat itong itim drum doon sa blue. Kasi yun yung marami doong pwede nating ikasya yung binhi natin, ay pag-isahin muna natin ito mga kabady gamit itong sandok natin, no, kandos. So ayan mga kabady, ano lang natin doon sa ano bang tawag nito, sa sako na, yung sako na makapenetrate yung tubig. So hindi natin iditso diyan sa blue drum mga kabady kasi meron pang mga tubig na masabay diyan sa kandos. So gamit yung sako, ma-filter niya yung mga binhi, yung mga ano pa, yung mga medisina ay pupunta doon sa lupa. So hindi na siya masama mga kabady. So kapag tapos na yan mga kabady, ay dyan natin ilagay sa drum. So ito na yun mga kabady, oh. Ilagay ko na dito lahat yung mga binhi. So ayun, may lumulutang. Sa inbred mga kabady ay yung mga ano, nakalutang na mga binhi ay hindi yan isasama. Kasi yun to yung mga ano na, mga reject, kumbaga, yung mga ipa na to. Pero sa case natin ito mga kabady ay hybrid ang ating ginamit. So sayang naman kasi mamahal itong hybrid, sama natin ito mga kabady. Baka naman meron pang mga siguro yung mga lumulutang mga 70% na magturok siya, ma-incubate siya, ay okay na yon. Oh, yun. So maghintay lang tayo niyan mga kabady. Ilublob na natin ng tubig ng mga 12 hours. 12 hours lang. Huwag niyong paanuhin, limit niyo yung 12 hours para hindi malata yung binhi na nasa drum. So haluin niya na palagi mga kabady para yung nasa ilalim bitaw, nasa ilalim na binhi na nakalubog ay maano siya, ano bang tawag niyo, ma-shake, ayun. Ma-shake siya, no, para yung kanyang ano, ano siya, ano ng tubig, ganyan. Hindi ko masyadong ma-explain para basta haluin nyo lang ito ng mabuti. Oh, yun. Huwag niyo rin kalimutan mga kabady nga once every 3 to 4 hours ay mag-change kayo ng tubig. So napaka-importante talaga na mag-change kayo ng tubig nito kasi kapag hindi niyo to papalitan ng tubig every 3 to 4 hours ay iinit ito.
Ang tendency diyan ay yung mga similya, yung mga binhi ay hindi mag-incubate, hindi siya go-grow. So, yun, malas nyo, ang mahal. Kapag sinayang nyo lang, oh, dapat ay hindi kayo tatamad-tamad dito na mga kabady para meron kayong itatanim. Yun. So, ganyan lang. Haluin nyo lang maigi yan mga kabady. So, yun. Pagkatapos niyang mahalo, ay every, ano, yan, palitan ng tubig. So, ito, nagpalit ako ng tubig mga kabady. Tapos na yon. So, nilagdagan ko na ito mga kabady. So, dapat nga pala mga kabady ay punuin yung drum. Okay, kagaya niyan. Para, kasi nga, habang nakalublob yung binhi na nasa tubig mga kabady, ay yung binhi ay absorb ng tubig, no? Sa dami na yung binhi mga kabady, absorb niya ng tubig. So, kukunti talaga yung tubig mo. So, dapat talaga ay yun fresh. Palagi nyo palitan yung tubig at punuin para sure na merong maka-absorb lahat ng ang binhi nyo ng tubig. Malinis na tubig. So, yan mga kabady. So, hindi ko na pala nabidyohan yung sa pagpasok ng binhi doon sa sako, no? Yung pagkuha sa galing sa drum mga kabady. Kasi 12 midnight na ako natapos, so wala akong tulog dito. Kasi nga kapag nalipasan ito ng 12 hours na nakababad lang sa tubig ay malata ito nga binhi. So kinakailangan talaga ng sakripisyo ng panahon at pagod nito. So ayan mga kabady, pinasok ko na yung mga binhi dito sa sako. Yung sako talaga na makapenetrate yung tubig. So ayan mga kabady, no. So sa isang sako nga pala mga kabady ay dapat ay hindi lalagpas sa 4 na kilo yung yung pinasok na binhi. Kasi kapag marami yan mga kabady, merong ibang binhi na hindi mag-germinate. So kinakailangan talaga mga kabady na konti lang ang ipasok dito sa binhi, na binhi dito sa sako. So every ano pa din, every 3 to 4 hours ay diligan mo ito. Kasi kapag kinulob ko ito mga kabady, yung trapal, kinulob ko gamit yung trapal ay mag-iinit yung loob, mag-iinit yung binhi. Kung hinayaan nyo lang mag-init yung binhi, nung tendency nyo na yung yung palay ay magmumolds. So hindi siya masyadong makahinga. Yung walang hangin na makapasok, so uiinit yun. So hindi yun maganda sa binhi mo, hindi sila mag-germinate. So kung ganyan na basahin nyo every 3 to 4 hours ay yun, maganda ang binhi doon. So yun mga kabady, no. At kailangan nyo din mga kabady na i-flip yung every 12 hours, out 12 hours ito, i-flip mo yung sako. Yan, i-flip. Para yung nasa ibaba ay mag-germinate din, taas baba mag-germinate, no. So ayan, yan yung reminder ko sa inyo mga kabady.
So yun, no, tatakpan natin ito at hayaan ng mga 24 to 32 hours. So yun, maganda na yung binhi yun mga kabady. So mamaya ay ipapakita ko kung ano nang itsura ng binhi pagkatapos nito. So yan mga kabady, no, ang ganda ng ating binhi. So sana ay maganda yung aning ani. So yun, ay hinigpitan ko. At ito, iba pa mga pala mga kabady, talian nyo yung ano, yung nasa dulo, yung kanyang baba. Oh, para hindi makapasok yung hangin. So yun, maganda yun mga kabady, no. So yan, diniligan ko lahat, lahat as in lahat mga kabady para mas maganda yung kanyang tubo. So ayan mga kabady, ay standby muna tayo at maghintay tayo ng 24 up to 32 hours para siya ay kulubin natin at para maghintay tayo na lumabas yung kanyang ano, yung puti, yung stem siguro yun or ugat. So yun, hintayin lang natin, no. So ayan, standby lang tayo dito mga kabady. At huwag kalimutan na lagyan ng kahoy doon sa gilid para mag-init tong loob. So ayan mga kabady, after 28 hours, 28 hours. So ayan, ito na yung itsura ng ating binhi. So atin lang itong ayusin, no. O, tingnan nyo. O, kita nyo, oh, may namuti-puti, no.
Ha?
So yun. Oh.
Na ko no. Oy, na ba?
Ganyan. After 28 hours, so ito na yung itsura niya mga kabady. Tingnan natin, oh. Oh, awa.
Okay naman eh.
Oh, ganyan lang mga kabady. So ang ganda, oh. Oh, i-pause natin, oh. Oh, ganyan ang itsura mga kabady. Kung ano, meron kayong gusto niyo magtanim ng hybrid binhi, ay pwedeng-pwede nyo itong gayahin yung pagstilo ko.
Ubo ra sakto ra.
So ayan, napaganda, napaganda.
Binuang di mo turok nga.
So lahat yan mga kabady, ganyan.
Wa ko'y tuog na.
100% germination success.
<laughs> Okay to, alas 11.
So yun, ito yung iba dito, atin kukunin para idala natin sa ano, ating punlaan.
Nao naghabwa. Nagsuot pa alauna, lagi na human lagi. Kapit na alas 2. Daghan man san eh.
So doon ay may ano na, naka
Sa pari nang gisudlan. Ha?
andam, ready na yung ating punlaan. So ibudbud na itong ating binhi doon. So ayan.
Kana uban
So next vlog mga kabuddy ay pakita ko sa inyo yung pagbudbod nito sa kanyang punlaan at paano rin gumawa ng punla doon sa ating palayan. So stay tuned kayo mga kabuddy, next vlog ko. So ito yung una pa. So ayun, oh, tingnan nyo. Halos lahat ng mga kabuddy nag-germinate siya, oh. Dito rin, oh. So maganda yung success yung ating ginawang pagkulob, no.
Saking?
So ganito lang mga kabuddy, oh. Sundin nyo lang yung ginawa ko.
Pisi? Naaman?
So 100% ay okay yan.
Ha?
Pasok, pasok. Okay, so yun. So sa mga gustong mag-subscribe ay mag-subscribe na kayo sa aking mga silent viewers dyan, no?
Oh.
Oh, salamat sa inyo, ha.
Ha?
Mag-subscribe na rin kayo. So ayun, so stay tuned palagi, oh.
Ah, kanang mga pangkuan og oh.
Ingat palagi kayo sa kanyang buhay mga kabuddy. So yun, ingat kayo. So ito na, atin itong idadalhin doon sa ating punlaan.
Sa straw ha kanang
So after mga 2 to 3 weeks mga kabuddy, binudbod dito sa ating punlaan ay pwede na natin ilipat tanim.
kaigo ka na. Ha? Ah, program na ni ay.
So yan, no? Tingnan nyo naman, no? Yung kanyang ugat ay malapit nang lumabas doon sa sako.
Kuan na ni ka 30 ka oras.
So indicate yan mga kabuddy na maganda ang ating ginawa. So yan, so yun. <laughs> So mga buddy, salamat sa inyo.
Ito kay di mo na di ko ni malumos kay may tubig.
Keep on watching. So God bless. Ingat kayo palagi. Bye-bye.
Tulingan nga budlisan, tag 160 kilo.